Kahulugan ng panaginip na kuto. Ano ang ibig sabihin ng kuto sa panaginip? Ang mga kuto sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng mga pagkabigo, pagkabalisa at damdamin ng pagkakasala. Maaaring nakakaramdam ka ng dumi sa iyong pisikal o emosyonal. Bilang kahalili, ang mga kuto ay kumakatawan sa isang tao, sitwasyon, o relasyon na gusto mong layuan. Maaaring pakiramdam mo ay ginagamit o sinasamantala ka lang. Kaya ang kuto ay simbolo rin ng inis, paghihiganti at pagkakasala sa iyong totoong buhay. Maaari ring mayroon kang mga problema o kaaway na nagdudulot ng sobrang stress sa'yo. Ang kuto ay nauugnay din sa kalusugan, kalinisan, at kahirapan. Ang panaginip tungkol sa kuto ay maaaring sumasalamin sa kondisyon ng iyong katawan o kalagayan sa buhay. Maaari kang magkaroon ng malubhang sakit, kakulangan sa kalinisan, o kawalan ng pera o oportunidad. Ang kuto ay maaari ring simbolo ng lakas, determinasyon, at tagumpay. Ang panaginip tungkol sa kuto ay maaaring mangahulugan ng tagumpay at kasaganahan na kaya mong abutin. Ito ay sumisimbolo ng kumpiyansa, kahalagahan sa sarili, at paglaban sa mga hamon ng buhay. Ang dami ng kuto sa iyong panaginip ay maaaring may kahulugan din. Halimbawa, ang maraming kuto ay maaaring nagsasabi na may mga minor problem kang makakaharap, kung hahayaan mo ito na magkaipon-ipon. Huwag mong i-delay ang anumang gawain na naka-assign sa iyo. Minsan din, ay napapabayaan natin ang mga bagay na akala natin ay walang halaga. Dito ka dapat na mag-focus dahil magiging malaking sagabal ang anumang maliliit na problema na pinapalagpas mo sa ngayon. Ang panaginip na may walang katapusang dami ng mga kuto na lumalabas sa iyong buhok ay nagpapahiwatig na may isang bagay na gumugulo sa iyong isip at ikaw ay nalilito. Ang panaginip ng kuto ay tumutukoy din sa mga alalahanin sa iyong pampublikong imahe o natatakot kang mapahiya. Ang aksyon mo sa kuto sa iyong panaginip ay maaaring may kahulugan din. Halimbawa, kung pinatay mo ang mga kuto, nangangahulugan ito na mayroon kang lakas upang malampasan ang mga problema na nakapaligid sa iyo. Kung lumalabas galing sa iyong bibig ang mga kuto, nangangahulugan ito ng maraming problema na nagdudulot sa iyo ng sobrang stress at puyat.